Karong hapon, mohatag na og report si President Binigno Aquino III kabahin sa status sa nasod. Sa pagtuyok-tuyok sa Sunstar Pilipinas sa siyudad sa Subbo, pipila ka mga tao ang among gipangutana kung unsay ilang gustong tukion sa presidente sa iyahang sona. Minamahal boss, ang mga minamahal kong kababayan, isang magandang hapon po sa inyong lahat matag ikaupat nga lunes sa Hulyo ipahigayon ng City of the Nation address kung sona. Mawakin ang panahon nga muhatag ang Presidente sa Pilipinas ug report sa kahimtang sa nasod. Ug karong adlawa si President Pinigno Aquino III muhatag sa iyang ikalamang sona. Pipila ka mga tao din sa sugbo ang among ipangutana kung unsa ilang boat malunggan gikan sa Presidente. About sa kuan K-12 curriculum, kay Last batch na ba mga third year karo sa high school? nya ang K to 12 curriculum pabing ng, na mo kay murag dili pa na siya angay sa atong kan, sa atong bansa karon kay tungod kay murag wa masiguro budget pa kay kasagaran sa mga school karon wala pay pa tarong nga facilities dili mo taas ang mga kon ba presyo sa so presyo sa mga kalaliton kay ano ba kalisod ang ato kuan mga mga pinabuhi nga na ang gusto na kong i-discuss niya dire sa mission. ngano ngatong ang Pilipinas luag kayo. luag ang Pilipinas ba sa treja, inka para sa gawas sa India ang Pinoy makasa to. putlag ulo ana mandire ato ako makasa ang taga farin, dito dit suray iguray e abort pa pauli o silang country antod karon, since pila pa na years ka ng drugs, wala pa gina na makakuha ang wala pa yun na masolusyon nun. Dahil nang nag-continuous pag-yapon ba? Kay sa pila ka, pila ka generation nga presidente, wala pa man na siya makakuha git. I would want the Aquino, Aquino administration to tackle on is the Sangguniang Kabataan or the SK I think uh, with proper implementation, the SK really has uh, a great future. It's, it's, I mean, it would really give great benefit not to, to our entire country because the SK could be the direct link of the government or I mean the local government units to its people, especially the youth, uh, The youth are are in greater number as compared to the adults, so that's the issue I would want the administration to tackle on Sonia. Gina, I'm your boss. It's not too late. You still have two years. Ikaw, unsa may gusto nimo madunggan sa sona ni President Aquino?